Kahit sana silipin mo at mag-quote ka doon para magkalaman naman yung utak mo kahit konti. Kailangan nyo pang gumamit ng ibang tao at kailangan nyo pang manira.
Opo.
Pero yung highlights naman ay alam naman na.
Oh, di ba?
Opo, and ano nga po ulit?
Isipin nyo yan, mga kabatas natin. Yung highlights naman ay alam na. Tapos yung highlights mo galing kay Trillanes. Syunga, syunga. Yung highlights mo galing kay Llamas. Yung highlights mo galing lang doon sa iyong echo chamber. Hindi man lang galing doon sa actual na desisyon. Kahit sana silipin mo at mag-quote ka doon para magkalaman naman yung utak mo kahit konti. Sobrang kadiri. Abogado ka tapos sa highlights ka tapos highlights puro Trillanes. Puro De Lima. Nag-backpedal na nga si De Lima eh. Kuda rin ng kuda. Hindi binasa yung desisyon ng Supreme Court.